May I have your attention, please?
What's up mga loko-loko? Pawisan tayo. November one ngayon, so piyesta yung mga patay. Piyesta ng mga patay. Eh, wala naman tayong pupuntahan, sila Lola Mama nandun. Eh, nung nakaraan, nagpalit ako ng A B S ng, nagpapalit ako ng A B S sensor dun sa, sa isang shop na kaibigan namin. Sa front, sa right side. Eh, after one month, umilaw na naman. Nandito na naman sa left side. Ito. Ayan, oh. Ah. So, binaklas ko na yung gulong ngayon. Tapos, ah, meron tayong ito. Binili ni Dada. <laughs> Ah, apat na set na to. So, bala ko palitan na lang lahat. Ah, sabay-sabay. Pag sinipag. Made in Belgium yung ilalagay natin. Pero sa loob ng packaging, <clears throat> isa lang yung merong made in Belgium. Oh, at kagaya nito, wala siyang nakasulat, oh. Oh. Mm. Yung original nito ay eight brand din. Tapos may nakalagay na made in China. Naka-engrave talaga yung made in China. Pero dito kanina, na-inspection ko, isa lang yung made in Belgium. Saan ba yan? Pero, sa packaging niya, ayan oh. Made in Belgium. Anyway, sticker lang naman yan. Pero dito kasi talaga, wala. Ano yan? Ito. Sa apat, kung alin pa yung pinakalas kong bubuksan, yun pa. Ito. Ito. Isang piraso yung may nakasulat na made in vlogger na talaga. Made in Belgium. Ayan. So, isa lang sa tatlo. Tapos maganda yung pagkaka-finish nyo. So, yung tatanggalin natin, same brand, pero may nakasulat na made in China. Tapos, ang price difference nila parang one hundred pesos lang eh, yung isang set. So, yun. Nagtiyagaan natin baklasin. Tapos, para matanggal mo yung pinaka A B S sensor niya. So, kailangan mo ng flower na allen. Number uh, T twenty-seven. Ganun pala numbering ito. Hindi five X X, no? Oo. Ay, twenty-seven ba? Hindi ata. T thirty pala, hindi twenty-seven. T thirty. So, need mo ng T thirty para matanggal mo yung sensor. Hinulaan ko lang to. <laughs> Ganito talaga. <laughs> Ganito talaga to. So, ayun. Wow! Super dumi. Teka. Kailangan siguro ng flat screw para matanggal to.
So ayun. Ito, sabi ko, made in, made in China. At super dumi niya guys, oh. Ayan, oh. Oh. Super duper dumi. Iniisip ko tuloy ngayon kung lilinisin ko to tapos ikakabit. Try natin. Linis, kabit, tapos testing kung mawawala. Napakakapal ng tutong niya. So ito, bago na ulit siya. Ito hindi na talaga nawawala yung ilaw nito. So may nabasa rin kasi ako na gano'n, na testingin daw muna, linisin. So try muna natin ibalik, tapos iscan natin. Baka mawala, sayang eh. Yung mga connector pala ng ano, Volkswagen. Ito, made in Germany, yung ano, A B S connector niya, A B S sensor connector. Tapos yung part number nito, zero zero three eight six one. Ayan, zero zero three eight six one. Bibili kayo. Ayan, meron na. zero left front A B S sensor, uh, zero zero three eight six one. So bali ito yun, oh. Ito, zero zero three eight six one. Yan, oh. Yan. Kasi ang nung iniscan ko, ang may problema dito ay ito, left front at saka yung uh, left sa likod, left side sa likod. Konting higpit lang, hindi makakalas. So testing natin, try natin scan. So yung scanner na gamit pala natin guys. Grabe, pawis na pawis ako. Ay, ito. Ito, yan. Thank you kay Sir Boyet. Galing to ng ibang bansa. So naka-plug na yan dun. Hindi ko binubunot. So ayan. Nag-power up na siya. So automatic pala siya, no? Kahit patay yung uh, power on natin. Check natin. Enter. Natin natin. Yan, so pwede siya guys dyan, no? Sa mga nakalagay dyan na sasakyan. So malaking tulong talaga siya. Hanapin lang natin yung Santana twenty seventeen. Ah, tapos ito. Hmm, quick test. Yan, F one. Okay. So mag-i-scan na yan siya. Ayusin lang natin yung kalso para ma-start natin. So scanning.
Brakes. Ayun, may fault na tatlo. So feeling ko yung nasa likod yun. Try natin burahin. Kasi ang ginagawa ko dito dati, pag start, ayun, nakailaw na yung A B S nyo. So hindi yan mawawala. Tapos pag in-scan ko, tapos kinlear, uh, kinlear ko yung default, mawawala siya. Pero pag start mo, meron ulit. So yan, check natin kung talagang sira na siya. Hindi natin matetesting kasi tanggal yung gulong eh. So papaandarin lang natin. Basahin natin yung fault sa brake. Read. So ayun, nandun pa rin siya. Binypass. So enter. Tapos, oh, meron din yun sa likod, naka-bypass din. So, front A B S. Tatlo yung front niya. So, gawin natin clear. F one. Oh, yun, wala. Hmm. Back. Patay natin. Tapos on ulit. Try natin start. So, nakailaw pa rin yung A B S niya. So, hindi nadaan sa palinis-linis. Oh, wala. So, papalitan natin siya. Try natin siya talagang palitan. Pag hindi kasi naandar yung makina guys, may fault din siya na ma, ano, low voltage. So, sabi naman ni Sir Boyet, si Sir Boyet ay mekaniko sa ibang bansa ng, ng box, ng O D. Yan. So, ito. eight six one yung ipapalit natin guys, yung made in Belgium. Belgium. So, yung onting higpit lang. First time ko lang nagbaklas nito guys. So, nag-search pa ako kung saan yung uh, jacking point ba ang tawag doon. Saan ka pwede maglagay ng jack. <laughs> Medyo natatakot tayo, kaya ang gamit natin jack yung dalawa. Ayan o. So, ito yung pinaka main. Tapos support na lang ito. So, napanood ko rin na meron ditong ano, so doon ako nag-jack ng onting-onti lang. Tapos may sapin dapat, eh walang sapin. So konting, kumbaga, in case bumigay ito, may, may tukod pa na, na isa. So ayos, testing natin. Mahirap kami sa piyesa guys kasi nandito kami sa Mindoro. So dalawa lang kami merong ganito, magkamuka magkamuka. Parehas yung naglabas sa Manila. Second hand namin nakuha parehas. So yun, meron pa rin siyang ilaw. Try natin mag-clear ng fault dito. Quick test. So sana goods na, or sana yung sa likod na lang. Scanning.
One fault. Oh. Bah, nahihirapan mag-scan. Naku! May fault pa rin. Bakit kaya? So, dadamay talaga natin yan sa likod. So, basahin natin yung fault. Left front. Uy! Oh. Back natin. Clear fault. Okay. Operations done. Okay, F one escape. Escape. Ganito rin ito nung nakaraan, hindi maklear yung fault eh. Enter. Read fault. So, yun. Yung nasa likod na lang ang nabasa niya. So, try natin patayin. So, okay na yung sa harap. So, papalitan natin yung sa likod. So, balik ako mamaya pag yung nasa likod. Nakabit muna natin yung gulong. May time tayo minsan guys, pinturahan natin to. Pati nasa likod. Number seventeen pala. Tapos, bumili lang ako ng ano, pinaka-cap niya. Tapos, stock, stock din tong aking ano. Ah, uh, ano ba dito tawag? Stud bolt? O kung ano man yung tawag dyan. Stock din. So, kaya-kaya nyo rin guys. Basta meron kayong ano, meron kayong gamit. Number seventeen lang. Tapos, T thirty na flower. Tsaka, kahit walang scanner, alam ko eh, na kahit walang scanner, pagbalik mo ata, road test mo lang mawawala. So, testing natin yung ganun. Ay, kaya lang, nagki-clear pala ako ng ano. Ito yung ating salamat Shopee Cup. So, ayan. May kasama rin siyang, hindi nyo basta-basta matatanggal yan guys, hanggat wala kayo nito. So, yun guys, nabaklas na natin. So, ang sa likod natin ay eight eight six three. So, yan. Ito yung binaklas natin.
eight six three. Yan o, may nakasulat talaga. Made in China, eight six three. Ito, wala na nakasulat yung Belgium. Ah, so ayan. Testing natin. Tapos na yung sa likod. Salpak na natin. Moment of truth. Ayun. Nawala. Op, huwag ka nang lilitaw. Huwag ka nang lilitaw. So yun. Mukhang okay na siya. Pero scan pa rin natin siya. Kakatuwa. Naku, napakainit ng aking cellphone. F one, okay. Scan. Sana wala na. Pero minsan, may testing ako na lumabas din yung sa likod ko na kanan eh. So, sana. Ayun, meron pa. Pero hindi na lumalabas dito. Mamaya, check natin. So, yung sa likod na kanan, baka palitan na rin natin siguro bukas na. At may lalakarin pa kami ngayon. Hmm, check natin kung alin. Uy, grabe init ng phone. So, ayan. Check natin kung ano yun. Baka yung fault na to ay yung kanan. Read. Left rear A B S sensor. Uy! Pero dito wala na oh. So, try natin i-clear. Clear fault. F one, okay. Erasing. Tapos, try natin i-scan ulit. Okay. Ayos, nawala naman. Yes. Tapos, quick scan. Okay. Huwag mo na mamamatay cellphone. Yun. Goods na tayo. Yay! Pero yung sa ano, meron na rin tayong para sa likod. Nakaabang na rin. So, pero goods na tayo ngayon. Walang error. So, good. Thank you. So, yan. Nakakatipid talaga kayo guys. So, kailangan natin to para malaman. Pero kung kahit wala kayo nito, bili kayo sa online, palitan nyo <laughs> lahat ng sabay-sabay. So, madali lang naman. Nakita nyo kanina kung paano. So, yun. Pawis na pawis tayo. Pwede tayong magbihis. So, sana doon sa mga kapwa natin nakasantana, uh, nakatulong tayo. So, next natin project dito, yung kasama naman natin na mas nauna pa sa atin, umilaw yung kanyang A B S sensor. Nakapagpalit na rin siya. Kaya lang, pagpalit niya, meron na namang isang uh, nagloko. So, ito, ganun din. Yung kanan sa unahan, nung nagpalit ako, lumitaw yung dito sa gilid. So, saan, uh, siguro mas okay nga na once na nagloko, palitan nyo lahat sabay-sabay. Diba? Uh, kaysa yung pabalik-balik kayo, magbabayad kayo ng labor. Isang labor na lang, para naman sa sasakyan niyan, tsaka for safety natin, diba? So, yun lang. Maraming salamat po at maraming salamat sa nakatapos ng walang kakwenta-kwentang vlog. Ayos!
Di bibitaw sayong sayo, laging ikaw.
Ako'y giniginaw, halika rito.